Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So ito naman tayo sa ating segment na tanong mo, sagot ko. So kung meron kayong katanungan regarding sa pang-spiritual or paranormal na usapin, so pwede kayong mag-message or i-comment nyo lang dyan sa comment section para mabigyan natin ng opinion or kasagutan sa next video natin. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan nyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin, magpatuloy na tayo.
Ang unang tanong ay mula kay Dante Chapa. Bro, pwede magtanong kung malaglag ang Santo Niño sa tile, mawawala ba ang bisa ng Santo Niño? Totoo ba pag dumaan ka rin sa sampayan o sumuot ka, mawawala daw ang bisa nito pag may tangan ka? Mahina ang tangan mo kung sampayan pa lang, mawawala na ang bisa. Yung mga antingero nga dati, yung mga sumali sa kilusan, nagbabarilan pa nga yan, sumusuong sa mga may bahay eh. Sa mga kabahayan, sumusuong sila doon, may mga sampayan nga doon. Nagbabarilan. Hindi naman nawawala ang bisa ng anting-anting nila. Yung mga nagsasabi na nawawala ang bisa ng anting-anting nila pag may ginawa kang bawal, ang totoo dyan, wala talagang bisa ang kanilang anting-anting. Nilalagyan lang nila ng maraming bawal para sa sobrang dami nun, siguradong may isa doon na magagawa mo or magiging lapses mo. So meron na silang defense mechanism, meron na silang marason sa'yo kung bakit hindi gumagana ang kanilang binibenta na anting-anting. Pero ang katotohanan, wala talagang silbi yan, hindi talaga gumagana. Kasi kung sa sampayan pa lang, nawawala na ang bisa ng anting-anting mo, walang silbi yan. Isauli mo yan sa pinagbilhan mo. Iparefund mo yung binayad mo. At saka pag nahulog ang Santo Niño sa sahig, sa tiles, o kahit anong sahig, kung hindi mo naman sinasadya bro, walang problema yon. Naiintindihan yon ng espiritong gabay na nakasapi dyan sa medalyon mo. Pero kung sinadya mong ihulog, itinapon mo, yan, magrarabuelta yung gabay. Magre-retaliate yan. It's because nagpakita ka ng walang galang. Pero pag hindi mo sinasadya at nahulog lang, hindi naman ganun kababaw yung mga espiritu na nandyan. Para ganun lang, mawawala na ng bisa. So walang silbi ang anting-anting.
Mawala ng bisa anting-anting bro kapag hindi mo na yan pinapakain ng dasal kasi yan yung pagkain eh. Yan yung energy source ng espiritu na sumapi dyan. Pag wala yung energy source, hindi yan gagana. It's because gagamitin nila yung energy source na binigay mo, yung life force na binigay mo sa pag-ihip mo o sa pagbulong mo, yun din gagamitin nila para protektahan ka. So, parang may parasite sa katawan mo ba na pinapakain mo, tapos at the same time, tinutulungan ka rin niya. So, I don't know if parasite ba ang tamang term, para siyang symbiotic relationship. So, yun lang. Ang susunod na tanong ay mula kay Noel Legaspi. Good evening po, Idol. Tanong ko lang po, yung Buddha ba na malaking tiyan, pwede po ba yun buhayin? Ito po kasi galing sa isang Chinese at bigay sa amin. Ito po ba ay pwedeng kargahan? Tanong ko lang po at salamat po sa sagot nyo. So, iba po ang konsepto ng Buddha. Hindi po yan pareho sa antingero na konsepto ng Pilipinas na bubuhayin mo. Ang Buddha is metaphor lang yan. Hindi mo yan pwedeng buhayin because yung mga espiritu o mga deity na linyada sa Buddhism, so mga high vibration entities yan sila. Hindi yan sila sumasapi. Ang sumasapi lang ng mga espiritu ay yung mga low vibration entity, yung mga fallen angels. Kaya ang tinatawag na buhay, it's because may espiritu sa loob, may nakasapi. At hindi rin angkop ang Buddha na gawan mo ng ganyan, paglapastangan yan. It's because hindi naman bobo si Buddha eh. Ang turo nga ni Buddha is palakasin mo yung energy mo through meditation. So yung pagpapasapi o pagbubuhay, kalokohan yan ng mga Pinoy occultist. Totoo yan, gumagana yan. May mga medalyon talaga na buhay. May mga espiritong gabay sa loob. Pero hindi ibig sabihin nun na nabuhay mo yung medalyon o binuhay siya. Ang tamang term dyan ay pinasapian siya ng espiritu. Kumbaga magiging infested object or cursed object na siya. So gusto mo bang gawin yan sa Buddha na statue mo? Palamuti lang naman yan sana. At metaphor. Tapos lalagyan mo ng espiritu.
Ang pangatlong tanong ay mula kay Loli Cayago. Good eve, boss idol. Tanong ko lang po kung ano ang mas maganda gamitin pangkalahatan proteksyon. Birhen Bukas Palad or San Benito? Sana masagot. Actually, pareho naman yan na maganda for protection, spiritual protection. Nasa sayo na kung saan ka deboto o sa tingin mo kung saan mas naririnig yung panalangin mo. It's because Virgin Mary and Saint Benedict para lang silang abogado eh, na tagapamagitan mo at ng Diyos. Kasi minsan tayong mga tao hindi makakadirekta sa Diyos. It's because sa ating mga kasalanan na nagawa. So hindi makakaabot ang ating mga prayers. It's because napakababa ng frequency natin nang dahil sa ating mga kasalanan. So kailangan nating magdasal sa mga santo tulad kay San Benito o di kaya kay Mama ni Jesus, kay Mama Mary, para sila maging tagapamagitan. Sila yung parang abogado natin na sila yung haharap sa Diyos na pwede bang tulungan natin tong taong to. Ganon. So depende na lang kung sino yung mas malapit sa puso mo. Yung Mama Mary ba, mas napapagana mo siya or mas namamanifest mo yung dasal mo kapag kay Mama Mary ka nagdasal or doon kay San Benito. Ganun lang yan kasimple. Pareho naman yung spiritual protection. Ang pang-apat na tanong ay mula kay Ermin Balida. So ito yung parang highlight ng ating video ngayon. Paano malaman kung may gabay ka, Migs? So may turo dito si Sir Jaime Licauco kung paano malaman na meron kang gabay at paano malaman ang pangalan ng gabay mo. So magsusulat ka sa papel, isusulat mo kung ano yung mensahe mo sa gabay mo. Tapos bago ka matulog, basahin mo yung tatlong beses, tapos ilagay mo sa ilalim ng unan mo. Pero, pero, ito may pero ha, mag-ingat ka. Kasi maraming mga masasamang espiritu na nakikinig sa paligid. Gustuhin mo man o sa hindi, nandyan sila sa paligid. Maaaring ang mga espiritu na yon o masasamang espiritu na yon, yun ang pumasok sa panaginip mo. At lokohin ka at linlangin ka. Kaya mag-ingat ka. Much better na doon mo na lang kausapin ang gabay mo o doon ka na lang makipag-connect sa gabay mo sa mga angels number, sa mga orasan, sa mga numero na makikita mo, yung mga eleven eleven, nine nine nine, ganun, mga seven seven seven, ganun. Much better na alamin mo ang meaning ng mga number na yan kasi kadalasan yun yung mensahe ng mga gabay mo.
Yung turo ni Sir Jaime Licauco, effective yun pero risky. Kasi ino-open mo yung sarili mo para sa spirits. At yung mga trickster, yung mga manloloko na spirit, yung mga fake news peddlers na mga spirits, so pwede kang lukuhin nun na sila kuno ang gabay mo, tapos kung ano-ano nang ipapagawa sa'yo, ipapaalay sa'yo, ganun. Tapos yun pala, under ka na sa dominion nila. So kung alam mo kung paano i-protect ang sarili mo, paano ka mag-shield, at paano ka magbigay ng instruction, pwede mong gawin yung turo ni Licauco. Ang kailangan mo lang dun is dapat marunong kang mag-shield para hindi makapasok yung mga masasamang espiritu at ang inaalaw mo lang ay yung gabay mo na yung kabutihan lang ang hangad sa'yo. So mag-banish ka muna. I-banish mo yung mga espiritong kapahamakan lang ang dulot sa akin. Lumayo kayo at huwag kayong makisali sa gagawin ko. May mga ganong instances, pwede mong gamitin yun. The problem is, may mga instances din na yung mga masasamang espiritu sa paligid, sobrang lakas na kahit pinagbawalan mo sila, kaya nilang mag-penetrate. So, dapat marunong kang mag-shield o meron kang amulet na dala-dala. Or ilalagay mo sa ilalim ng unan mo para yung masasamang espiritu hindi makapasok. Very risky yun, very risky. Baka bangungutin ka pa at hindi ka na magising. So, mag-ingat, mag-ingat. Kung ang tanong mo, paano malaman na may gabay ang tao, meron talagang gabay ang tao kahit saan pa na tradisyon. Kahit pa sa mga tradisyon na hindi sa Katoliko. May mga gabay talaga ang tao, mga ancestors natin, mga namayapa natin na mahal sa buhay, ganun. Sa ibang point of view naman, sa mga religious, lalo na sa Catholic, so lahat ng tao ay merong guardian angel. So yun yung term nila, guardian angel. Pero sa ibang mga paniniwala, so tinatawag yun ng mga spirit guides o mga ancestral spirits. Yung iba nga, hindi mga ancestral spirits yung gabay nila. Mga elementals na nakapagkumpakto na sa mga ninuno. So, yan yung mga ginagamit o minimediate ng mga tribal healers natin. So, very risky kung may gabay talaga ang tao. Meron talagang gabay ang tao. Yan yung paniniwala ko. Pero kung iba yung paniniwala mo, pwede mong gamitin yung methods. At saka malalaman mo rin na may gabay ka kasi kapag tumingin ka sa orasan o sa mga paligid mo, makakita ka ng number na eleven eleven, eleven eleven, tapos seven seven seven, nine nine nine, eight eight eight, ganon. So, yan yung ibig sabihin na ginagabayan ka ng mga spirits guide mo. So, yun lang po. May susunod pa po na tanong. Ang panglimang tanong ay mula kay Rakams. Magandang hapon po. May tanong lang po ako. Sana mapansin, natural lang ba sa bato omo, unang pakain mo ng dasal, nainit siya at binabad ko sa tubig, inumin ko yung tubig, uminit ang katawan ko. Ano pang ibig sabihin nun? So, totoong bato omo po ay walang dasal. So, maaaring yung reaction mo ay nang dahil yon sa dasal mismo. So, yung orasyon yung napagana mo. At pwede rin yun na yun ang gamitin mo sa bato omo kasi yun yung maiimbak doon o magiging storage yung bato omo mo sa power of thought ng orasyon na yun kung para saan yun. At pwede rin natin sabihin na psychological effect lang siya dahil sa parang fanatism mo na na paniniwala. Pero who am I to judge, di ba? So much better na ulitin mo or once in a while gawin mo yon kapag same feeling pa rin. So most probably na napagana mo yung dasal. At saka yung bato omo mo is nagre-react sa dasal. So tumatanggap siya ng dasal. Pwede mo siyang imbakan ng enerhiya ng dasal. So yun lang po. Thank you.
So mga migs, yun lang po. Maraming salamat po sa mga tanong. At kung meron pa kayong karagdagang opinion or mga tanong, i-comment nyo lang dyan sa comment section or mag-email kayo sa aking email address na buhay na salita T V at gmail dot com o pwede rin sa Facebook na Buhay na Salita T V. So yun lang po. Kita kits until next topic. Thank you.